Sa tatlong game nga na paglalaro ng S G A, talaga nga naman na isang pangalan lang ang tumatak sa paglalaro ng mga ito at yan ay si Kevin Quiambao. At siya nga ngayon ang tinuturing bilang wingman ng S G A at siya ang pag-uusapan natin. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat. Sa height nga nitong si Kevin Quiambao na six seven ay talaga nga naman na malaki ang naitutulong nito. Bukod sa ilalim ay maaasahan rin ito pagdating sa three point shooting at makikita naman natin sa three games performance nito sa Strong Group P H na one of the leading scorer ito para sa S G A at talaga nga naman nababad nga ito sa loob at sa three games nga nito na paglalaro ay makikita ang sobrang gandang nilalaro nito sa loob ng court at halos nga maangat ang pa nga nito ang average ng mga import ng S G A tulad nila Andre Roberson at Dwight Howard. Dahil sa three games performance nga nitong si Kevin Quiambao ay ang average point lang naman nito na nagawa ay eighteen point seven points, four rebounds and three assists in twenty-six minutes of play nito sa three game stretch at may perfect three point shooting ito na nagawa kontra Al Wahda Syria at talaga nga naman na iyan ang isa sa mga tumatak sa mga manonood nitong si Kevin Quiambao. At kung usapang average point naman ay nandyan din naman sila Andre Roberson with eleven points, ten point three rebounds, two point three assists at itong si Andray Blatche with ten points, four rebounds and two point three assists at si Mackenzie Moore na ten point three points, three point three assists and three rebounds and Dwight Howard with seventeen points, seven point seven rebounds, three blocks. Inaasahan na nga sa mga susunod na game pa ay mas lalong tataas pa ang mga average points and stats ng mga players natin, lalo na itong si Howard dahil alam naman natin na hindi naman talaga masyadong binababad ito sa tatlong game ng S G A. At maaaring isa yan sa mga strategy ng mga coaches nito dahil nire-reserba lang ang mga players natin para sa mga susunod pa nga na game ay biglaan na lamang maghalimaw ang mga ito sa loob ng court. So balik nga tayo sa main topic natin na si Kevin Quiambao at yan na hindi na Kevin Quiambao. Sa last video natin ay sorry na sa mga nagko-comment sa nabanggit kong pangalan ni Kevin Quiambao. So balik nga tayo sa topic. Inasahan natin nung una sa pag-uumpisa ng S G A team ay ang role na ibinigay dito sa loob ay power forward dahil na rin sa height nito na talagang para sa isang power forward. Pero ang nakakabilib dito kay Kevin Quiambao ay biglaan na lamang ito ginawang wingman ng S G A. Sobrang laking adjustment para sa player na ito na si Quiambao. Pero grabe, nakakabilib ang player na ito dahil mabilis nitong na-adapt ang laro bilang isang wingman ng S G A at sinasabi pa nga nito na talagang sa bawat araw na paglalaro nito ay may adjustment at ina-adjust ito sa kanyang paglalaro at kung ano ang binibigay na instruction sa kanya ni Coach Charles Tiu ay yun ang ginagawa niya at ayun ang ginagawa niyang take advantage sa game. Talagang makikita sa player na to ang pagiging humble at talagang mataas ang respeto para sa mga coaches. At talaga nga naman na makikita rin natin sa player nito ang abilidad nito sa pag-a-adjust sa kanyang laro. Talaga nga naman na sa sandaling oras, araw ay talagang na-adjust nito ang kanyang role Bilang isang power forward ay naging isang wingman, talaga nga naman na napakalayo ng role na ibinigay dito. Pero talaga nga naman na nagawa nito ng maayos at talaga nagampanan ang role na ibinigay sa kanya bilang isang wingman ng S G A. And big respect yan para dito kay Kevin Quiambao. Sa edad nga nito ay talagang sobrang laki ng naging improvement nito sa kanyang laro at malaki ang naitutulong nito sa team ng S G A. At sa parating na Paris Olympic ay inaasahan na rin na ito ay maglalaro para sa Gilas Pilipinas natin at malaking tulong ang experience nito ngayon sa kanyang paglalaro sa thirty-third Dubai International Tournament Game kasama ang mga N B A former, at makikita natin dito sa player na ito ang araw-araw na improvement nito sa kanyang paglalaro at pagiging adjustable player nito sa role na ibinibigay sa kanya. Kaya naman malaki pa ang magiging pagbabago sa laro nitong si Kevin Quiambao at sigurado ako na sa parating pa na laban ng S G A talaga nga na mas lalo pang maghahalimaw itong player na ito at yan ang aabangan natin sa mga susunod pa na game ng S G A Strong Group P H natin. Maraming salamat sa pagtapos sa aking video at pagsuporta sa aking channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.